Okay. Hi Grace! Good morning. Saan punta natin?
Talipapa.
So guys, I'm here. <laughs> Walang mukha. Punta kami Talipapa guys. Ano, ah, uh, nag-start kami at tingnan mo yung orasan. Ah, walang oras.
Wala pang seven thirty.
Ah. So guys, dito kami mag-start sa ano, yan, yan, diyan si Koda laging umiihi. Ayun, mga building ng mga building ng <laughs> mga building ng ano, mga kondo. So, i-check namin kung ilang minuto. So, Grace, si Koda ayaw umihi. Binaba ko nga eh.
Si Bully.
Umihi ba?
Umihi dalawang beses lang.
Ngayon?
Oo.
Nakailang baba mo siya?
Dalawa.
Ay, bakit si Koda nakatingin? Feeling kasi ni Koda dadalhin ko siya. Excited kanina ba?
Eh kasi nakita ka nakabihis.
Oo. Tapos alam niyang ano, pag sinabi kong bibili lang ako ng ano, tapos kain tayo. Ganun.
Ah.
So guys, naglalakad kami. Punta daw kami Talipapa, pero hindi ko nga alam kung saan yan. Ito si Grace, nakapunta na siya one time. <laughs> Alam mo, may dala akong tubig, Grace, kasi may ubo ako.
Okay lang.
Mm. Tapos sabi ko, magdala akong tubig, baka mamaya sa kalagitnaan. <laughs> Oo.
Malapit lang.
Oo. Dagdala ko ng payong. O, di ba kompleto?
Girl Scout?
<laughs> Sa akin talaga importante ang tubig kasi ilang beses nang hindi ako nagdala ng tubig, Grace.
Oo.
Aba, sa kalagitnaan, inaano ako ng ubo.
Ah.
Sabi ko, ha? Saan ako ng tubig nito?
Ah.
Pag, ano, pag naubo kasi ako, naghanap ako ng tubig.
Ako din pagka nagagala, nagde-day off, nagbabaon din ako.
Di ba? Oo. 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 <laughs> Hindi ako nakadala ng tubig. Sabi ko, Diyos ko. Tapos may ubo pa naman ako.
Kasi number one yun, lalo mainit.
Oo. Tapos wala pa naman tindahan agad.
Mm-mm.
Ang hirap ng tindahan dito, guys. Hindi kagaya sa atin na maraming tindahan. Dito, ano eh, seven eleven, punta ka sa mall, yun, mga tindahan nila. So, ayun, ano, maraming mga building dito. Doon kami nakatira. Yun. So, chika-chika lang kami ni Grace. Tahimik si Grace, takot siguro malanod.
Ha?
<laughs> Matakot, takot si Grace magchismis, ah, oh, tahimik. So, guys, may ganito.
Hindi, tinitignan ko. Sinichismis ko yan kung ano yan. <laughs>
<laughs> Ayan, si Yulo doon sa kabila ba yun?
Oo. Doon yan, malapit.
Wait, titingnan.
So, rekta natin to, ano?
Malapit sa Venice.
Sabi ni Shibata. Mm. Uy. <laughs> May narinig siyang ano. Pap, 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 pap. Lalaki ng mga building dito, Grace, no?
Oo. Ay, sa bago yan.
Ito?
Mm.
Oo, mukhang bago eh. Malalaman mo yung luma eh.
Correct.
Ito yung mga nauna.
Hindi naman pala mainit dito, Grace. Doon lang, oh.
Ano yung sa amin kasi ni Ate Amalia noon, past eight na yun eh. Kaya mainit, oo.
Ah, kaya pala.
Mas maaga nga tayo.
Oh, oh, so guys, mayroon silang ano dito. Ganap. Ah, parang ano, fire ano.
Oo, eh.
Oo. Dito sila sa building na to. Kasi every year yata sila niyan. Every year mag ano. Ayun, oh.
Maliliit lang yan, yung mga gamit nila.
Oy, McKinley West. Wait lang.
Nung binata pa si Sir dito daw siya.
Ha?
Nung binata pa si Sir, diyan siya nagkondo.
Dito siya? <laughs> Really?
Oo.
Ang daming kundo dito, guys. Mayroon itong Saint Mort- Moritz.
Ah, ito yun. Ito yung morning.
Moritz Private Estate. Is, <laughs> private Estate. Tapos doon naman, Ma- Park McKinley West. Basta ang dami ditong ano.
Hmm. Nung solo pa siya diyan nga daw siya.
Daming mga building, ang lalaki. Oh. Diba? Pili lang kayo kung saan kayo dito. Nasira na yung mga pinto, di, bintana. Bago ba yan or...
Bago.
Ay, bago pala.
Ito yung nagawa na, oh. Pero ongoing pa rin.
Ang dami guys, puro bago ang building dito.
Mga maliliit lang yan, oh.
So guys, ngayon is ano?
Doon nga tagaling yan, oh.
Ha?
Talipapa. Wala doon nga.
Nasaan yan?
Doon yan lang.
Unahan. May talipapa dito.
Tingin ko tama lang yung punta natin kasi ganitong oras sila nag-o-open eh.
Ganito daw. Magtanong nga tayo dyan, anong oras ba kayo mag-open dito? Morning na morning, nagkakape lang. Nagutom ako nakahiga, Grace.
Ate, nag, ano ka muna, mga biscuit or something.
Ayaw ko, gara-gara din pala tong gutom ko ba?
Mawala din ba?
Masasanay dan.
Mawala din ba?
Oo. Pag, pag, pagbigyan mo siyang kain ka lang ng kain, tataba ba?
At oo, kailangan kontrolin mo rin masyado.
<laughs> Oo. So guys, nag-walking-walking kami dito. Wala naman talagang masakyan dito.
Hmm.
Oh, kung gusto mong sumakay, mag-ano ka ng Grab.
Sarap, angkas.
Pero wala, hindi na kailangan ng sakay dito. Kailangan mag, ang mga tao dito nag-jogging eh.
Exercise niya to.
Exercise. <laughs> Exercise, exercise sa umaga to guys.
Oo.
Kaso lang medyo mainit, kailangan ng payong. Sabagay, maaga pa naman eh. No need payong. Kasi gamot din naman yung ano, gamot din naman yung init sa umaga. Lalo na't alas siyete pa lang eh, no?
Mm.
Kala ko hindi na tayo matuloy. Ikaw lang naman. Nakaready na ako kanina, oy.
Oo.
Sabi ko, andyan.
Ang, ang gabi, ginawang umaga, ang umaga, ginawang gabi.
Oo.
Ay, yun, ang bilis nga nakatulog, hagok agad.
Sabi ko, ah, nako, hindi pa yun. Tulog na? Paano mo nalaman?
Oo, lakas ng hilik, Naririnig sa pinto.
Narinig sa labas? Saan ba siya natulog? Sa ta... Sa...
Sa, sa second floor, doon ang kwarto niya.
Ah, pinakinggan mo siya kung tulog na?
Tapos, sa, sa eh di, nagligpit ako ng kinainan niya eh. Yun yung ano ko, yun yung inaantay ko, yung pumasok na siya sa kwarto niya kasi yung kinainan niya, yung kalat niya doon sa, sa table niya ba?
Oh.
Liligpitin ko. Yun, niligpit ko pa nga yun bago ko binaba si Budi.
Ah.
Diyos ko, te, kahit nagliligpit ako, naririnig ko yung hilik niya.
<laughs> Lah, laki pala ang ano pala niya, no?
Malakas yung hilik siya. Mm-mm. Ano siya, parang bilis mapag, bilis na ano siya, sir.
Ay. Oo.
Parang pagod na pagod, kala mo umakyat sa bundok. <laughs>
Baka may inakyat, ma mahaba pa nga sa bundok, yung bulkan pa nga yung inakyat niya yata eh.
Malakas. Malakas yung hilik niya. Sabi ko, hala, kabilis naman humilik nito.
Oo. So guys, ah, itong lugar na to, anong lugar na to? Maganda rin dito guys.
Hindi lang maglakad. Yun yung way papuntang B G C na oh.
Mm. B G C pa rin. Lahat naman to B G C.
Oh, yan oh.
Kaso lang ano, ah, yung main talaga doon sa ano, yung maganda, yung bago.
Ay, ito talaga yung pinaka ano B G C.
Oo.
Ito kasi makina ng ano.
Mm. Pero B G C pa rin naman yan. So guys, dito tayo. Ang gaganda din ng trim ng mga ano nila, tanim. Wow, look at these flowers and the butterfly. Ang ganda ng kulay guys. Pink at saka purple. Sarap kumuha o magputol lang, buhay agad eh. So guys, sundan natin si Grace saan siya punta. <laughs> Ikaw. Nag-walking-walking kami guys sa magandang lugar. Magandang exercise to guys. Medyo, medyo mataas yung ano niya.
Ito ito mabuhayin mo pag ginanon.
Oo, hindi naman to namamatay.
Oo, mabilis na mabuhay.
Oo.
Puno nga lang.
McKinley West. Yun. Malaki kasi yung lugar ni, malaki kasi yung ano ng McKinley West guys. Malaki yung properties. Parang top five ata yung McKinley West eh sa buong bansa. Not sure lang ah. Basta mala, maano sila.
Ano na tayo?
Lapit na kami. Punta kami talipapa guys. So from sa bahay na tinirhan namin at saka sa lugar ng lugar papunta papuntahan namin yung talipapa. So makikita dito sa video kung ilang minuto pala, Grace. Makikita pala dito kung ilang minutes.
Ah.
Kasi nag-start ako doon eh.
Pag mabilis maglakad, mabilis lang.
Wala, jogging. Nag-ano tayo, nag-walking lang.
Oo.
Ah! Dami mansanitas ah. Hoy guys, ito ba yung tree na to? Mansanitas manis ato ah, Grace. Sa Bisaya. May laman ba? May laman, hinog. Ito mansanitas. Ayun guys, oh, mansanitas. Ang cute. Hinog siya. Sa amin, ang dami niya. Nung bata pa kami. Basta, kain ng kain yan. Paboritin din ng mga unggoy yan eh. Ah, may tricycle din dito, Grace.
Sila.
Ha?
Dito.
Oo. Dito pala, ah, lugar ng Talipapa.
Yung mga butas, oh.
Ito na ba yon?
Oo.
Oh guys, nasa Talipapa na kami. Talipapa ng? Ano lugar ito? Mak <laughs> May motor din guys kung gusto mong mag-tricycle pa uwi, pero hindi kami mag-tricycle guys kasi nagwo-walking kami. Nagha-hike kami, nag-hike. Uy! Uy, may aso. Sorry. Wala, ang daming aso. Guys, nakakatakot dito mag-isa. Ang daming aso. Hala, oh my God. Hindi naman tayo kagatin siguro. Amoy aso tayo eh, no? Ah, ito na ba yung start? Hanggang saan yan, Grace? Hala, may tuyo din, Grace, oh.
Oo, meron pa din. Di, magluto ka, mawala sila.
Mga amoy kasi, Grace, eh. Pupunta pa naman.
Matagal, mabilis mawala ito pagkabuksan mo lang yung aircon exhaust fan.
Mm. So, guys, dito na kami sa Talipapa. Ito yung talipapa nila, guys. Parang ano lang, parang tabi-tabi lang. Ah, nakatago sa mga building na maganda.
Mga bahay-bahay lang kasi mga bahay.
No? Oo. Dito bumibili. Bibili ka dito ng mga gulay.
Kasi sa likod lang sila ng mga bahay.
Mm-mm. Kasi nandun, nandun kami, oh, banda, unahan. Dito naman sila sa likod. Oh, may mga tindahan din dito, guys. Alam mo yung parang tabo. Tabo sa Pinas. So, i-off ko muna, guys. Dito kami.
So guys, mayroon ditong binta si ate. Kamatis, maraming kamatis sa bahay din. Kompleto kami. Ayan, may manok din siya. Ayan. Ayan, ang may-ari ng tindahan. Hi, sis.
Good morning, madam.
Good morning daw.
Babae ba yan?
Vlog. Nag-vlog to.
Ah, good morning po.
Ah, nasa...
Ako po si Joel Yariano, ang Zumba Belt ng Consular.
<laughs> Saan banda to, girl? Saan banda?
Consular Area, Barangay Southside, Taguig City.
Taguig City. Yan, sa Taguig City, guys.
Dating Makati na naging Taguig.
Ito? Makati ba dito dati?
Dati, Barangay thirty-one Southside, Makati City.
Hmm.
Ngayon, ano na, Taguig City na.
Oo.
Apat na barangay yan.
Galing. Daming aso doon, guys.
Alin dyan? Ah, one ten ang kilo. Yung lat latundan ay ano, eighty.
Dito kami napahinto, guys.
Kasi mayroong isda, may gulay. O, kompleto naman.
Mamaya, Divisoria kami dito.
Hmm.
Saging gusto mo saging.
Oo. Ayan, bibili ng gulay. May sayote dito. Paborito ko talaga yung sayote.